Ini kabugawan, marang pagmanaho, kamakawiwili, kay baga magtano, mga katamsihan, permi nagaawit, mga magtamis nga paghandoy, may duha nga tamsi nga nagkakilala, nahituksula, waray pag-iha, kay waray lugari, ira pagsihigugma.
Ah, magandang morning, Oras Eastern Samar. Ah, at nandito tayo ngayon sa palengke na super busy busy. Oh, kung ah, naghahanap kayo ng mga prutas, ah, punta na kayo dito. Ah, kung ano-anong mga bilog, wag lang yung, ay, ano yan, itlog. <laughs> Ayan, marami nang mabibili dito. May ah, grapes, may ah, ayan. Mhm. At saka kung ano-anong mga bilog dito. Wag lang yung ano ko, yung ah, oh, ito pwede rin oh, bilog naman to eh. Ayan. Oh, ito. Ah, as in super ah, busy busy na ang ah, ah, palengke ng Oras Eastern Samar. Ah, may mga nakabitin ng mga kiat-kiat, kung ano-anong prutas. Nandito naman yung mga pangsahog ng ah, panghanda nyo sa ah, New Year. At nandito yung ah, oh, yung ah, sir, engineer. <laughs> Ayun. Happy New Year. Ayan, may ah, mangga, kung ano-ano. Basta puro bilog, wag lang yung itlog. Oh, hindi pala. Oh, itlog bilog din pala yun eh. Oo. Itlog ng manok, wag lang yung itlog ni ano ni Manoy. Oo. Ayun, nawawala na ng pwesto, naliligaw na. Ah, dito pa lang yan sa Oras, ha, naliligaw na. Oh, ano pa kaya kung doon sa Divisoria? Ayan, maraming ah, mabibili dito ngayon ah, sa mga karatig ah, bayan natin tulad ng ah, ah, mga bayan sa Northern Samar. Kung gusto nyo uh, lumuwas dito sa ah, bayan ng Oras, ah, marami kayong mabibili dito.
Ah, tulad ng, ah, oh, shout out nga pala sa mga taga ah, Palapag, Mapanas, ah, Gamay, ah, Jipapad. Oh, nakalimutan natin nung nakaraan yung mga taga Jipapad. Oh, dito yan namimili sa bayan ng Oras. Ah, marami pa, San Policarpo, Arteche, oo. Shout out sa inyong lahat. Happy New Year. At ito may nakabitin na naman dito, oh. Kiat-kiat. Ayan naman yung uh, grapes, oh.
Mm.
Ah, busy-busy talaga. Daming pera ngayon dito sa palengke. At nandito naman yung mga, uy, ang liit naman ng melon na yan. May may handa lang na bilog. Ah, sabi, oo. Ayan, ah, melon, tsaka ah, pinya. Oh, ayan yung pinya, forty pesos. Oh, ito rin, ah, kalamansi. Ayan yung kalamansi, oh. At ah, tutuloy naman tayo doon sa tindahan ng mga, ah, yung mga karne, oh, yung mga, ah, silipin natin yung mga ah, manok doon sa unahan. Um, manok, tsaka ano ba, baboy, tsaka as in talagang ah, ang daming mga stock dito, oh. Nag-stock yung mga ah, nagtitinda. Oy, ah, Kap, Happy New Year. Oh, Happy New Year. Oh, ayan yung ah, mga bibi. Oy, may bula pa, bula-bula pa dito. Oh. Ayan. Ayan, kung ah, naghanap kayo ng manok, ito lang hanapin nyo, oh. Ah, likod pa lang. Oo, likod pa lang yan, ha. Ulam na. Ayan, super busy na talaga dito ngayon, oh. Punong-puno lahat ng mga, yung iba mga dayo pa yan, yung iba galing pa nga Northern Samar. Ah, dito namimili ng ah, ah, baboy, tsaka kung ano-anong ah, bilihin, no. At yung isda hindi rin naman mawawala. Pasyalan nga muna natin dito yung ah, bilihan ng ah, mga isda. Mm. Ayan, nandito yung ah, maraming isda dito. At kung mga gulay naman ang hahanapin mo, nandito, nandito rin, oh. Ah, ayan ang isda rito, marami, oh, marami kang mapapaksiw dito.
Maraming mga sariwang isda rito. Oh, four hundred sixteen daw yung bayaran. Laki ah.
Timbang, one point three man la.
Ayan, kung naghahanap kayo ng ang sarap nito, igisa oh. Tapos uh, Sprite lang panghalo dyan.
Butter, butter.
Nako. Oh, butter pa pala. Ayun, mayroon pang tahong dito. Ah, sariwa ba?
Sariwa.
Ah, pero mas masarap yung sariwang tahong. Ayan, dito naman sa kabila. Ayun oh, lalaki ng isda oh. Ayan oh, hinahasa na. Ito naman, pakapi-kapi lang oh.
Kape, ma, malamig.
Happy New Year! At dito sa palengke, makakahanap ka rin dito ng kung ano-anong uh, halo-halo, kape, tsaka ano pa bang mga nandito? Chicheria. Ayan, marami talagang mabibili dito. Pati yung gulay mayroon pa rin dito. At uh, ngayon yung panahon dito sa bayan ng Oras, medyo uh, makulimlim at saka may warning na naman si ano na mamayang alas diyes ng uh, umaga, uulan na naman daw. Ayan na nga, parang nagpaparamdam na nga yung uh, uh, ulan. At saka ito, ang daming uh, mga kopras dito oh. Ayan, punong-puno yung uh, uh, pantalan dito sa palengke oh. Ayan oh, punong-puno ng mga uh, buti. At ayun naman yung uh, tulay. Oh, ayan, tumutulay yung iba doon dahil punong-puno na talaga yung uh, uh, pantalan dito sa likod ng uh, palengke. Ayan, sa mga gustong mamili, uh, pasyal na kayo dito sa palengke ng Oras. Marami kayong mabibili dito. Mm. Ayan, makulimlim na po. Ah, mukhang uulan na.
Happy New Year, kapamilya.
Ayun, Happy New Year daw sabi ni uh, uh, Kapbuknoy. Oo. Ayan yung mga truck ng mga ano, ng mga prutas, gulay. Ah, nandyan marami. At ayan naman yung, uy, ang ganda nito. Oh. Yan yung vlogger dito sa Oras. Ah, si Georgie. Oo.
Hi.
Ayan, punong-puno. Pati yung uh, parking dito as in uh, punong-puno na ng uh, tao. Pero ito, uulan.
At mula dito sa bayan ng Oras, Eastern Samar, magandang morning Eastern Samar at Happy New Year sa lahat. Ay, hindi pa pala New Year, no? <laughs> Oo, ayan. Ah, pasyal na kayo dito.